Ang susunod na programa ay may tema at eksenang hindi angkop sa mga batang nanonood. Patnubay ng magulang ang kailangan.
Hoy! Basta.
Uy, sir!
Chicks ah. Wow! Pambago ka lang dito ah. Ah, magkano ba serbisyo mo?
Oh no! five hundred sa kama, four hundred sa papag. three hundred po sa banig, two hundred sa lapag, at syempre, one hundred sa damuhan, sir.
Ah, ganun ba? Dali. Ito ah, five hundred.
Wow! Galante si sir!
Huh? Ano? Anong galante ka dyan?
Sa kama po, sir.
Ano kasi na swerte? Limang beses sa damuhan. Tara, bilisan mo.
Nasaan ba yung tubo?
Kung sa puwet na la, ah, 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 ah. Ay, baby. Kung sa puwet na la, ah, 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 ah. Ay, mama. Kung sa puwet na la, ah, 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 ah. Kung sa puwet na la, ah, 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 ah.